Ikadalawamput tatlong Kabanata. Kasinungalingan tungkol kay Jesus. Si Jesus ang sentro ng kaligtasan, kaya siyempre mabubuli ka ng mga kasinungalingan tungkol kay Jesus. Nabanggit ko na na ang pandaigdigang pinuno, ang Antikristo, ay hihilingin ang iyong pagsamba sa pamamagitan ng pag-aangkin na ikaw ay Diyos at si Jesus, dahil magkakaroon ng pagsasama-sama ng mga huwad na relihiyon at paniniwala, at isang bagong pandaigdigang relihiyon ang mabubuo. Ang bagong relihiyong iyon ay magsisinungaling tungkol kay Jesus. Hindi ako sigurado na may anumang bagong kasinungalingan tungkol kay Jesus na maiimbento sa panahong ito. Ang mga tao ay nagsisinungaling tungkol kay Jesus sa loob ng libu-libong taon. Narito ang ilan sa mga kasinungalingan na dapat mong asahan. Si Jesus ay si Satanas. Si Jesus ay hindi anak ng Diyos. Si Jesus ay tao lamang. Si Jesus ay hindi talaga namatay. Si Jesus ay hindi nabuhay. Si Jesus ay hindi nababalik. Si Jesus ay isang mito. Hindi ka maililigtas ni Jesus at hindi ka mahal ni Jesus. Ang mga headline na ito ay nagpapakita ng mga uri ng kasinungalingan na maririnig mo tungkol kay Jesus. Ang bagong consecrated gay bishop ay nagpahayag na ang Diyos ay isang babae. Lahat ng alam mo tungkol sa kamatayan ni Jesus ay mali. Hindi man lang siya ipinako sa krus. Ang mababang budget na Amazon Prime documentary ay nag-udyok sa pagsabog ng interes sa teorya si Jesus ay isang Griego na tinatawag na Apollonius. Dumadaming iskolar ang nagtatanong sa makasaysayang pag-iral ni Jesus. Si Jesus ba ay bakla? Malamang, si Hesukristo ay isang alien ayon sa hindi kilalang eksperto sa lumilipad na bagay. Ang isa sa mga malalaking kasinungalingan na makikita mo tungkol kay Jesus ay isang bagay na binalaan mismo ni Jesus sa atin na mababasa mo sa ibaba. Sinabi niya na marami ang darating na nagsasabing siya sila at susubukan nilang akitin kang puntahan sila. Magagawa pa nilang magsagawa ng mga tanda at kababalaghan. Sinagot sila ni Jesus, mag-ingat na huwag kayong mailigaw ni numan. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na mangagsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami. Maraming huwad na propeta ang lilitaw at ililigaw ang marami. Kung magkagayoy, kung may magsabi sa inyo, narito, narito ang Kristo, o ayan, huwag maniwala. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at magpapakita sila ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan upang iligaw, kung maaari, maging ang mga pinili. Narito, sinabi ko sa iyo ng una.
Kung sasabihin nga nila sa inyo, "Narito, siya'y nasa ilang, huwag kang lumabas. O masdan, siya ay nasa loob ng mga silid, huwag paniwalaan ito. Sapagkat kung paanong ang kidlat ay kumikislap mula sa silangan at nakikita hanggang sa kanluran, ay magiging gayon din ang pagparito ng Anak ng Tao. Mateo dalawampu't apat, apat hanggang lima, labing isa, dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't pito. Si Jesus ay babalik, ngunit hindi hanggang pagkatapos ng panahon ng kapighatian. Hindi mo ito mapapalampas o mapagkakamalan siyang iba. Darating siya sa mga ulap kasama ang lahat ng mga taong na-rapture. Sa kasulatang ito, ang araw ni Kristo ay tumutukoy sa ikalawang pagdating ni Jesus at ang taong makasalanan ay ang Antikristo. Ngayon mga kapatid, tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at sa ating pagtitipon sa Kanya, ay ipinamamanhik namin sa inyo na huwag kayong madaling matitinag sa inyong pag-iisip at huwag kayong mabalisa, maging sa espiritu o sa salita o sa pamamagitan ng sulat na parang mula sa sa amin, na nagsasabi na ang araw ni Kristo ay dumating na. Huwag hayaang linlangin ka ng sinuman sa anumang paraan. Sapagkat hindi mangyayari malibang dumating muna ang paghihimagsik at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, ang sumasalungat at nagmamataas laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba, na anupat siya'y nauupo bilang Diyos sa templo ng Diyos, itinatakda ang kanyang sarili bilang Diyos. Ikalawang Tesalonika dalawa, isa hanggang apat. Magagawa natin ang ilang kamangha-manghang kamangha-manghang bagay sa teknolohiya ngayon. Nakita mo ba kung ano ang nagagawa ng mga siyentipiko at inhinyero sa teknolohiya ng hologram? Tingnan ang mga headline na ito. May wild hologram ang Microsoft na nagsasalin ng mga keynote ng HoloLens sa Japanese. Gumagamit ang isang German circus ng mga nakagagandang hologram sa halip na mga live animal performer. Namatay si Whitney Houston sa dalawang libo labindalawa, ngunit ang kanyang hologram ay maglalakbay sa susunod na taon. Nagtanim ang mga siyentista ng mga hallucination sa utak ng mouse gamit ang laser holograms. dalawang libo dalawampung hopeful Andrew Yang ay nagpahayag ng planong gumamit ng tatlong D hologram upang magkampanya sa dalawa o tatlong lugar ng sabay-sabay.
Ang mga holographic na pagtatanghal ay naging ang cool na bagong bagay. Sa pag-unlad ng teknolohiyang ito, madali itong magamit para sa mga kasuklam-suklam na layunin tulad ng binalaan sa atin ni Jesus. Kung naiwan ka pagkatapos ng rapture, malalaman mo kung kailan at saan babalik si Jesus. Sumangguni sa Kabanata apatnapu't dalawa. Huwag mo siyang habulin. Sa katapusan ng pitong taong kapighatian, makikita mo siya sa lahat ng kanyang kaluwalhatian. Nilabanan mo ang mga kasinungalingang ito tungkol kay Jesus sa katotohanan ng Diyos. Sa tuwing maririnig mo ang isa sa mga kasinungalingang ito, buksan ang iyong Biblia at hanapin ang kasulatan na naghahayag ng katotohanan. Sumangguni sa ikalimang bahagi sa aklat na ito upang bumuo ng matatag na pundasyon sa mga katotohanan sa Biblia na magagamit mo upang ipagtanggol ang iyong sarili laban sa kanila. Nang si Jesus ay tinukso ni Satanas at ng kanyang mga kasinungalingan, ginawa niya iyon ng eksakto. Ginamit niya ang katotohanan ng Diyos at sinipi ang kasulatan. Si Jesus, napuspos ng banal na espiritu, ay bumalik mula sa Jordan at dinala ng espiritu sa ilang sa loob ng apat na pung araw na tinukso ng dyablo. Sinabi sa kanya ng dyablo, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, utusan mo ang batong ito na maging tinapay." Sinagot siya ni Jesus na sinasabi, "Nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos." Lucas apat, isa hanggang apat. Sinabi ni Jesus na dapat tayong mamuhay sa bawat salita ng Diyos. Iyan ay dahil ang kasulatan ay buhay at isang sandata laban sa mga kasinungalingan. Ihahayag nito ang katotohanan sa iyo. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at masigla, at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, na tumatagos hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at nakakaunawa ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso. Hebreo apat, labindalawa. Ngayon, isaalang-alang natin ang ilan sa mga kasinungalingang maririnig mo tungkol kay Jesus at tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa bawat isa. Ang kasinungalingan, si Jesus ay si Satanas.
Noong si Jesus ay nasa lupa sa unang pagkakataon at nagpapalayas ng mga demonyo mula sa mga inaalihan ng mga tao, ang ilang mga tao ay nagsabi ng parehong kasinungalingan tungkol kay Jesus. Sinabi nila na nakuha niya ang kanyang kapangyarihan kay Satanas. Dito makikita natin ang tugon ni Jesus. Hindi siya posibleng mapangunahan ni Satanas dahil kinakalaban niya si Satanas. Ang kasinungalingang ito ay walang lohikal na kahulugan kahit anong gawin nito. Hindi, hindi dahil hindi nakikipaglaban si Satanas sa kanyang sarili. Siya ay lumalaban sa Diyos. Sa makatuwid, si Jesus ay hindi maaaring maging Satanas. Isang araw pinalayas ni Jesus ang isang demonyo mula sa isang taong hindi makapagsalita at nang mawala ang demonyo, nagsimulang magsalita ang lalaki. Namangha ang mga tao, ngunit ang ilan sa kanila ay nagsabi, hindi katakatakang. Nakapagpapalayas siya ng mga demonyo, nakukuha niya ang kanyang kapangyarihan mula kay Satanas, ang prinsipe ng mga demonyo. Alam niya ang kanilang mga iniisip, kaya't sinabi niya, ang anumang kaharian na nahahati sa digmaang sibil ay tiyak na mapapahamak. Mawawasak ang isang pamilyang nagkawatak-watak dahil sa alitan. Sinasabi mo na ako ay binigyan ng kapangyarihan ni Satanas, ngunit kung si Satanas ay nababahagi at nakikipaglaban sa kanyang sarili, paano mabubuhay ang kanyang, kanyang kaharian? At kung ako ay binigyan ng kapangyarihan ni Satanas, paano naman ang sarili mong mga exorcist? Nagpapalabas din sila ng mga demonyo, kaya hahatulan ka nila dahil sa iyong sinabi. Ngunit kung nagpapalayas ako ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, dumating na sa inyo ang kaharian ng Diyos, sapagkat kapag ang isang malakas na tao tulad ni Satanas ay ganap na armado at binabantayan ang kanyang palasyo, ang kanyang mga ari-arian ay ligtas hanggang sa isang mas malakas pa ang sumalakay at madaig siya, hubarin siya ng kanyang mga sandata at dalhin ang kanyang mga ari-arian. Lucas labing isa, labing apat hanggang labinlima, labing pito hanggang dalawamput dalawang bagong buhay na pagsasalin. Nang magkagayoy sumagot sa kanya ang mga Judyo, hindi ba't mabuti ang aming sinasabi na ikaw ay Samaritano at may demonyo?
Sumagot si Jesus, "Wala akong demonyo, ngunit pinararangalan ko ang aking Ama at ako ay nililihis ninyo." Juan walo, apatnapu't walo hanggang apatnapu't siyam. Ang katotohanan, si Jesus ay Diyos sa katawang tao. Ang kapunuan ng Diyos ay nananahan sa kanyang katawan. Nagsalita si Jesus tungkol kay Abraham na naghihintay sa kanyang pagdating. Ang mga tao ay tumanggi sa kung paano maaaring nakilala ni Jesus si Abraham. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Siya ay ako." Iyan ay kung paano ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili kay Moises libu-libong taon na ang nakalilipas. Kung paanong tinanggap ninyo si Kristo Jesus, ang Panginoon, lumakad kayo sa Kanya sapagkat sa Kanya ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay nananahan sa katawan. Kolosas dalawa, anim, siyam. Mas dakila ka ba sa aming amang si Abraham na namatay? Namatay ang mga propeta? Sino sa tingin mo ang iyong sarili? Sumagot si Jesus, "Kung niluluwalhati ko ang aking sarili, ang aking kaluwalhatian ay walang kabuluhan. Ang aking Ama ang lumuluwalhati sa akin na sinasabi ninyong siya ang ating Diyos. Hindi mo siya kilala, ngunit kilala ko siya. Kung sinabi kong hindi ko siya kilala, magiging katulad mo ako, isang sinungaling. Pero kilala ko siya at tinutupad ko ang kanyang salita. Ang iyong amang si Abraham ay nagalak na makita ang aking araw. Nakita niya ito at natuwa." Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, "Wala ka pang limampung taong gulang. Nakita mo ba si Abraham?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, bago pa nabubuhay si Abraham, ay ako na." Juan walo, limampu't tatlo hanggang limampu't walo. Sinabi ni Moises sa Diyos, "Narito, pagdating ko sa mga anak ni Israel at aking sasabihin sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang, at kanilang itatanong sa akin, ano ang kaniyang pangalan? Ano ang dapat kong sabihin sa kanila?" Sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako nga," at kaniyang sinabi, sasabihin mo sa mga anak ni Israel ito, ako nga ay sinugo ako sa iyo. Exodo tatlo, labintatlo hanggang labing-apat. Ang kasinungalingan, si Jesus ay tao lamang. Ang katotohanan, si Jesus ay parehong ganap na Diyos at ganap na tao.
Iniwan ni Jesus ang langit, nag-anyong tao, at naging masunurin sa Diyos hanggang kamatayan. Taglayin ninyo ito sa inyong pag-iisip, na na kay Kristo Jesus din na, na nabubuhay sa anyo ng Diyos, ay hindi itinuring na ang pagkakapantay-pantay sa Diyos ay isang bagay na dapat panghawakan, kundi hinubad niya ang kanyang sarili na kinuha ang anyo ng isang alipin na ginawa sa pagkakahawig ng mga lalaki. At palibhasay na sumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa, na naging masunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Filipos dalawa, lima hanggang walo. Ang kasinungalingan, si Jesus ay hindi anak ng Diyos. Ang totoo, si Jesus nga ang bugtong na anak ng Diyos. Kahit na ang mga demonyo ay alam ito. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan tatlo, labing-anim, kaya ipinaliwanag ni Jesus, sinasabi ko sa iyo ang katotohanan. Ang anak ay walang magagawa sa kanyang sarili. Ginagawa lamang niya ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Anuman ang ginagawa ng Ama, ginagawa din ng anak. At tinitiyak ko sa inyo na ang oras ay dumarating, tunay na narito na ngayon kung kailan maririnig ng mga patay ang aking tinig, ang tinig ng anak ng Diyos. At ang nakikinig ay mabubuhay. Juan lima, labing siyam, dalawamput limang bagong buhay na pagsasalin. At sa tuwing makikita siya ng mga inaalihan ng masasamang espiritu, itatapon sila ng mga espiritu sa harapan niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ngunit mahigpit na inutusan po ni Jesus ang mga espiritu na huwag ihayag kung sino siya. Marcos tatlo, labing isa hanggang labindalawang New Living Translation. Ang kasinungalingan, hindi talaga namatay si Jesus. Ang katotohanan, si Jesus ay namatay para sa iyong mga kasalanan upang ikaw ay mabuhay ng walang hanggan kasama niya. Sapagkat si Kristo ay minsan ding nagbata dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga hindi matuwid, upang kayo'y madala niya sa Diyos na pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Unang Pedro tatlo, labing walo.
Ngunit ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang sariling pag-ibig sa atin na noong tayo ay makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Roma lima, walo. Ang kasinungalingan, si Jesus ay hindi nabuhay na mag-uli, patay pa rin siya. Ang katotohanan, si Jesus ay namatay, inilibing, at sa ikatlong araw ay muling nabuhay. Sumagot ang anghel sa mga babae, "Huwag kayong matakot, sapagkat alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala siya rito sapagkat siya'y nabuhay, gaya ng sinabi niya. Halika, tingnan mo ang lugar kung saan nakahiga ang Panginoon. Humayo kayo kaagad at sabihin sa kanyang mga alagad, siya ay nabuhay na mag-uli sa mga patay. At narito, siya ay mauuna sa inyo sa Galilea. Doon mo siya makikita. Narito, sinabi ko sa iyo." Mateo dalawampu't walo, lima hanggang pito. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang aking tinanggap din, na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan, na siya'y inilibing, na siya'y muling binuhay sa ikatlong araw ayon sa kasulatan. Unang Korinto labinlima, tatlo hanggang apat. Ang kasinungalingan, hindi na babalik si Jesus. Ang totoo, nangako si Jesus na babalik. Laging tinutupad ni Jesus ang kanyang mga pangako. Alam mo na ang mga taong na-rapture ay kasama ni Jesus. Nangako siyang kukunin ang mga ito at ginawa niya. Papalapit na naman siya. Sa unang kasulatan sa ibaba, si Jesus ang nagsasalita. Huwag hayaang mabagabag ang iyong puso. Maniwala ka sa Diyos. Maniwala ka rin sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi, sinabi ko sa iyo. Maghahanda ako ng lugar para sa iyo. Kung ako'y yumaon at ipaghanda kayo ng isang dako, ako'y muling paririto at kayo'y aking tatanggapin sa aking sarili, na kung nasaan ako, baka nandoon ka rin. Juan labing-apat, isa hanggang tatlo. Gayon din naman si Kristo na minsang inihandog upang pasanin ang mga kasalanan ng marami ay lilitaw sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga nananabik na naghihintay sa Kanya. Hebreo siyam, dalawampu't walo. Ang kasinungalingan, si Jesus ay isang mito. Ang katotohanan, si Jesus ay totoo, mapagkakatiwalaan at totoo. Ang unang kasulatan ay nagsasalita tungkol kay Jesus nang siya ay bumalik sa lupa sa kanyang ikalawang pagparito. Si Jesus ang tinatawag na tapat at totoo. Nakita kong nabuksan ang langit at narito ang isang puting kabayo at ang nakasakay doon ay tinatawag na tapat at totoo.
Sa katuwiran ay humahatol siya at nakikipagdigma. Ang kanyang mga mata ay ningas ng apoy at sa kanyang ulo ay maraming korona. Nakasuot siya ng damit na binudburan ng dugo. Ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Salita ng Diyos. Apokalipsis labing siyam, labing isa hanggang labintatlo.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakarating sa Ama maliban sa pamamagitan ko." Juan labing apat, anim.
Ang kasinungalingan, hindi ka mahal ni Jesus. Ang totoo, si Jesus ay pag-ibig at tiyak na mahal ka niya. Walang mas mabuting paraan para ipakita ni Jesus kung gaano kanya kamahal kaysa kusang loob na ialay ang kanyang buhay para sa iyo. Ginawa niya iyon dahil higit sa lahat ay gusto niyang makasama ka ng walang hanggan. Sa ikalawang kasulatan, si Jesus ang nagsasalita.
Datapuwat ang Diyos na mayaman sa awa dahil sa kaniyang dakilang pag-ibig na kaniyang inibig sa atin, kahit na tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsalangsang, ay binuhay tayo kasama ni Kristo, sa pamamagitan ng biyaya ay naligtas kayo at ibinangon tayo na kasama niya at ginawa upang tayo ay maupong kasama niya sa mga makalangit na dako kay Kristo Jesus, upang sa mga darating na panahon ay maipakita niya ang totoong kayamanan ng kaniyang biyaya sa kagandahang loob sa atin kay Kristo Jesus. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos. Efeso dalawa, apat hanggang walo. Wala nang higit na dakilang pag-ibig kaysa rito na may mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Ngunit tinawag ko kayong mga kaibigan sapagkat ang lahat ng narinig ko sa aking Ama ay ipinaalam ko sa inyo. Juan labinlima, labintatlo, labinlima. Ito ay kung paano mo labanan ang mga kasinungalingan mula sa Antikristo, ang huwad na propeta, si Satanas at sinuman. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa bagay na ito. Ang Biblia ay katotohanan at ito ang iyong sandata laban sa panlilinlang sa madilim na panahong ito.